Hello guys, nandito ako ngayon sa Quezon City, Welcome Rotonda sa Royal Alloy. So, napaunlakan tayo ng Royal Alloy na meron silang demo unit ng scooter nila na Royal Alloy. So, salamat kay Sir Ken. Yun, nakatayo si Sir Ken. Maraming salamat dahil binigyan niya tayo ng pagkakataon ma-drive tong napakagandang scooter na to guys. Yung classic na motor guys. So yan, tingnan nyo, napakaganda. Ang kulay nga pala nito guys ay gray ba? Pero hindi ko alam kung ano yung nakalagay doon sa ORCR niya, pero nakikita ko sa kanya is gray. So itong demo unit nila is GP 150, pero nakalagay daw dito is nagkamali is 300, pero GP 150 lang yan. So guys, ito yung scooter na classic guys. So test drive natin to. So tara sir, thank you sir. Ito nga pala si Sir Ken, nagpa-unlock sa atin sa Royal Alloy para makapag-test drive ng scooter nila. Sir, hi ka naman sa camera ko.
Okay, sir. <laughs> Ikaw na bahala dyan, sir.
<laughs> Thank you. Thank you. So dito lang naman ako, no?
Oh, sir, ikot-ikot ka na lang.
Dito lang.
So, papabalik-balik.
Oo. Sir, bigyan mo nga ako ng ano dito para paano ba ito buksan to?
So, sir, naka-suction lang siya, sir. So, aangat mo lang siya, sir.
Ah, ganun lang.
So, may fuel cap niya, sir.
Okay.
Yan naman may susi po.
Okay. Oo.
For safety po.
So ito wala stock na yan dyan.
So, wala na, sir. So, may tornilyo lang siya, sir.
Oo. So yan.
So, kung magpapalit ka ng seat, sir, may available kami. May red, may brown.
Okay. Okay.
Kumukulog ah. So, pag nagsusi sir, eto lang, parang normal lang.
Normal lang sir, scooter yan.
Tapos,
Hintayin mo lang muna matapos yung animation niya sir bago ka mag-start.
animation.
So yan, pwede na yan sir. So piga lang ng brake sir, tapos switch.
Okay.
Okay na yan. May ano rin yan sir, may side stand sensor din.
May
So pag nakababa siya sir, mamamatay yung makina.
okay. So,
Hazard, passing light, high and low, busina sir.
passing light, okay. Eto, busina. Okay. So, ayun sir, paano? Test drive ko na to.
Sige sir, ay tulungan natin po.
Okay. Okay. Medyo mabigat daw to eh.
<laughs>
Okay. So, yun.
Okay, testing mo sa mga ano dyan sir, testing mo sa mga humps natin sir.
Sa Hamsams. Okay. So, yun guys, nakatayo ako pero makikita nyo, stock to. Sobrang tiptoe ako guys. Ayun oh. Kahit dito sa kabila, etong kabilang side medyo mababa pa to kasi compare dito medyo palugong na yun. Pero tiptoe pa rin ako. Ayun oh. Tapos sobrang lambot <laughs> ng upuan niya guys. So paano to? Ayan. Tingnan natin. Start natin guys. Wow. Oh ha? Ang ganda ng motor guys. <laughs> Ang tahimik niya. Sobrang tahimik. So ano natin, try natin. Sir, ano ako? <laughs> Okay.
Ayan sir.
Thank you.
Ingat sir.
So unang andar tayo guys. Yan. Okay. Op. Mabigat nga. Wow. Ang taas niya guys. So ang ganda ng motor na to. <laughs> Actually yan. Okay. Maganda ang suspension. Masubukan natin sa, oh. <laughs> May hatak siya guys. Hindi siya normal na motor. Oh. Wow. Kahit kaunting birit pa lang ang ginawa ko guys. Oh. Alam mo yung may sipa talaga siya guys. Oh, ang ganda. I love it na. <laughs> And ang ganda rin ng kulay nito guys. Ah, di ba?
Oh. So yun. Oh. Wala akong masabi guys. <laughs> So try nating ligo. Okay. Ang napansin ko dito guys sa motor na to guys, nung una pumunta ako dito guys sa Royal Alloy, napansin ko talaga ang liit ng kanyang manibela. So makikita nyo guys, napakaliit compare dun sa mga scooter na yung typical na scooter, napakaliit niya. So ang iniisip ko dati, parang ang may pagbabago ba doon sa riding niya kasi maliit eh. And akala ko ay mababa yung manibela niya. Yung pala guys, ay hindi, saktong-sakto doon sa upuan niya. So ako guys ay is 5'8" and itong position na to is tamang-tama lang. Napaka-friendly ng motor na to and napaka-responsive ng throttle guys. And sa shock naman guys, grabe, ang lambot. Sobrang lambot ng motor na to. Ito guys yung hams oh. Ah, diba? Pero hindi natin pwedeng kasing biglain yung hams na to kasi sobrang laki. Pero siguro doon sa ibang mga hams na yung maliliit lang, ay feeling ko hindi niya to iindahin. Sobrang responsive ng ano, ng throttle. Oh, nabibitin ako. <laughs> Parang gusto kong hatawin to. And napansin ko pa guys, sobrang ganda ng preno guys. Sobrang ganda ng preno na ito. So yun, may indicator dito na alam mo na ikaw ay liliko guys. So yun. Napakaliit nga pala ng monitor niya, pero kitang-kita kahit mainit guys. So visible naman siya. So konti lang yung makikita dito, yung left and right, hazard, and yung check engine, ABS. May ABS na rin pala to guys, yung motor na to, and yung headlight, and syempre makikita diyan yung fuel and odometer yan, and yung RPM niya guys. So yan. And yan. So tara. Sa busina nga guys, paano ba busina? Ito ba?
Ah, yun. So, typical na busina. Yung busina niya guys is same pa rin yung kung ano yung motor na meron sa iba guys, yun pa rin siya. So, ang kagandahan dito guys is ayun, tigil muna nga tayo dito. So, pag pinatay natin, ayan. Ayan. Ayun. So, itong motor na to guys ay may kill switch din. So, pagka pinandar mo, so yun, may kill switch din. Yan ah. Oh, so yun. Medyo maganit pa rin yung pagbagsak niya kasi bagong-bago guys. Pero ang laki ng motor na to guys. So ayan. So guys, ito ang Royal Alloy na tinetest drive natin. And hopefully, sana guys is magkameron tayo nito. Excited na ako. <laughs> I'm fan of the classic din guys kasi napakaganda. Parang hindi siya kasi naluluma guys. So ayun. Sobrang ganda. And marami akong nakakausap na Vespa users and classic bike sa Facebook and sa taga ron sa amin guys na mayroong Vespa. Ang sabi nila is ang ganda daw ng suspension nitong Royal Alloy. So yun, tama naman to sila dahil mas maganda nga to. Kasi yung sa Vespa daw, medyo katigasan yung suspension niya, pero hindi naman gaano ganun katigas. Pero ito daw, sabi nila, mas okay daw ang suspension nitong Royal Alloy nito guys. So ayun guys, ito nga pala ang Royal Alloy. Napakaganda, gwapong gwapo. Pagka siguro dala mo to kung saan ay mapapa wow na lang yung ay ko yung makakakita nito guys. So ayun, ang motor na to guys ay may ABS. ABS na rin siya. Yes. So hindi na tayo magwo-worry pa pagka alam mo yun, may biglaang tumawid, eh hindi ka mag-i-skid dahil naka-ABS na siya. So napakaganda ng motor na to. So yun lang masasabi ko. <laughs> Talagang napakaganda. So Bakit nga ba tayo guys nag test drive ng Royal Alloy? And kasi alam nyo naman na gusto natin magpalit ng motor, no? So kino-consider, ang gusto ko sana ay sa classic scooter. So yun, kino-consider natin itong Royal Alloy and Vespa. So ayun, sa mga classic scooter guys, ayun, shoutout sa inyo. <laughs> Hopefully meron tayo and magka-owner din tayo ng classic, di ba? So yun, ang ganda. So alam mo yun, kahit dito-dito lang tayo umikot-ikot is wow. It's wow, di ba? So yun guys, sa lahat ng scooter lovers or classic bikes, classic scooters, and isa ito sa mga marirecommend ko sa inyo guys, itong Royal Alloy. And napakaganda niya guys. Kung tatanungin nyo sa sarili nyo kung okay ba to? O maganda ba ang Royal Alloy? Yes, napakaganda po base sa aking experience now. Eh, sobrang ganda niya. Sobrang responsive. Gada piga mo. Wow. Wow talaga yung aking masasabi guys. And sa lahat ng gustong mag-avail ng unit nito guys, meron po ito sa Quezon City, Welcome Rotonda. Research nyo lang yung sa Facebook na Royal Alloy, and makikita nyo na doon Waze or something na ano, makikita nyo doon na itong Royal Alloy na to. And yun, napakaganda. Sana sa Sa next year <laughs> o itong month na to is makakuha na tayo nito. And yun, sana hindi na tayo makapagantay <laughs> na mas lalo akong na-excite mismo sa motor na ito dahil dati nakita ko lang siya, pinuntahan lang namin dito ni Mrs. itong motor na to. And yun, sobrang na-amaze na ako noon dahil nandun pa lang siya sa showroom. Pero itong na-drive ko na siya guys, mas lalo akong napawaw dahil yun, sobrang ganda ng motor. And yun, isa lang masasabi ko guys, sobrang ganda. And yun, wala, <laughs> it's speechless, diba? Speechless ako dito guys. So ayun.
Hello guys, nandito tayo sa Royal Alloy, Welcome Rotonda, Quezon City. So, kasama natin si Sir Ken.
Yes, sir.
Magandang hapon.
<laughs>
Hapon na, ano po?
Hapon na, sir. Oh, good afternoon po.
Magandang hapon na, sir. So, yun sir, tatanong ko lang sa inyo sir kung mga magkano yung unit ninyo dito sa Royal Alloy.
Mm. Okay, sir. Dito sa GP150, sir, 150cc siya na 4 valves na single color. SRP niya, sir, is 195,000 po. Tapos, sir, itong two-tone na GP150, 200,000, sir. So, mas mataas ng 5,000 yung
Mga 5,000. Yung two-tone.
two-tone natin, sir.
Okay.
Yes po. Dito naman, sir, sa GP300S.
300S.
Yes, sir, 300cc siya. 295,000, sir.
Ang ganda nitong black sir, no?
Yes, sir. Tsaka very limited color yan, sir.
Oo.
Ilan lang talaga yung nilabas na ganito dito.
Oo.
Ayun, sir, yung red. 300cc din siya.
So, magkano to sir?
295, sir.
295.
295,000, sir. So, difference lang naman nila, sir. Same body sila ni GP150. Displacement lang, sir. Panel po, ito touchscreen na, sir, yung 300.
Okay.
Si 150 po digital.
Digital pala.
At saka liquid cooled na to, sir. Yung 300.
Okay.
So, may radiator na siya. Si 150 po is ano po, air cooled.
Sir, how about ito po, isa?
Then itong yung top of the line natin, sir, yung Tigara Grande 300S po. Yan, sir, SRP natin dyan is ano po, 315.
Mas mataas pala to.
315,000. Mas mataas siya ng 20,000, sir, compare mo kay GP300.
Oo. Pero 300 din siya, no? Oo.
300cc din siya, sir. So, difference naman nila, sir, yan, body. Ito, sir, yung side panel niya, sir, may pa-curve eh, na
Iba. So, ito yun guys, medyo pa-curve yung sa likod niya, yung parang puwet.
yes, sir.
Samantalang dito, sa kabila, ito.
Iba yung design niya, sir.
Pero ito kasi 150 to.
So, same lang ng 300, sir.
Same.
Oh, same body sila.
Oh, same lang pala sila. So, yun. Ito different.
Ayun, sir. Tas upuan, sir. Magkaiba sila ng upuan.
Okay.
Ito straight. Ito, sir, may king and queen.
Straight. One piece lang, no? Itong isa, yung dalawa.
Yes, sir.
Oh.
Tapos yung headlight niya, sir. Ito, bilog.
Bilog.
Ito parang
Medyo square ang medyo modern ng konti ito, no?
yes, sir. Saka yung mga signal light niya, sir.
Bullet. Bullet.
Hanggang sa likod, sir. Ganyan.
Itong dito pala itong ano, no? Side niya.
Sir, yung signal light niya.
Signal.
Dito na sa
So guys, meron din ditong red na 300.
Yes sir, na GP300.
Katulad nito sir, black, no?
Yes sir, same sila sir.
So yun sir, paano ba? Nag-i-installment ba kayo dito or paano ba ang ano?
Yes sir, meron kaming ano sir, pag installment sir, meron kaming bank financing po, subject for bank approval po. Ayun sir, pwede kayo mag-apply dito sir, pwede kayo mag-fill up ng form dito, magpasa ng requirements, tapos kami na po yung magpapasa kay bank. So pag na kay bank na po yung papers nyo, sila na po yung kukontak sa inyo para dun sa iba pang details po. Meron din kaming ano sir, credit card, straight payment po, tsaka cash yun sir.
So yun guys, meron din pala silang mga accessories dito.
Yes sir, kompleto po tayo ng accessories, yan, mga racks, windshield, kahit mga parts po.
Kompleto. Meron din.
Tapos service center natin sir, dito rin po.
Dito rin sa kabila lang.
Sa kabila lang po, yes sir. Meron din tayong mga ano sir yan, mga bell na helmets, na mga classic helmets po.
Okay na helmet, yan, classic helmet.
Kompleto.
So yun guys, ngayong sir, ngayong araw na to, alam ko meron kayong promo. Oh sir.
Oo sir, may promo po kami until August 30 po. Less 20K po sa mga 2022 models. So, ito sir, katulad nitong ano, two-tone na to. So, from 200,000 sir, 180K na lang siya.
Yes.
Hanggang August 30 lang sir.
Ang laking mura nun mga guys kasi talagang yung 20K na yun, pambili mo na ng mga accessories.
Mga accessories. So, yung 23 saka 22 model naman sir, wala naman siyang pinagkaiba sir eh.
So,
Same spec, same body siya. So, mas na ano lang talaga to sir, kumbaga
Tapos guys, yung promo nila is limited lang, oo.
limited stock. So,
So hanggang August 30 lang.
hanggang August 30 na lang sir. So, kaya iilan na lang yung unit sir na 2022 model.
So
Kukunti na lang po talaga.
madami na ang bumili dito, guys, dahil sa promo nila.
Yes.
So hindi na ulit siguro mauulit yun. Kaya sabi ni sir, kumuha na daw po ako. <laughs> Mrs., baka naman. <laughs> So, yun guys, sa lahat ng gusto ng mga classic scooter, katulad nito guys, ito murang-mura, mas mura to sa ibang brand na classic scooter. So, dito lang yan sa Welcome Rotonda sa Quezon City. Lalagay ko na lang dito sa ano, sa video. So, yun, check nyo na lang dito. So, hanggang 31 na lang, yung August 31, yung promo nila. So, punta na kayo dito. Pwede kayong magtingin dito, pwede guys.
Pwede kayo mag-test ride sir ah.
Meron test drive.
May demo unit po tayo na pwede nyo i-test ride yan.
So yun guys, dito.
GP150.
Kapag nag-meeting kayo dito guys, pwede kayong magkape. Meron din pala silang kape, coffee shop, soft drinks.
Ayan, coffee shop po.
Meron sila dito. Meron mga upuan at meron din sa taas guys.
And dining po. Tapos every Friday to Sunday, sir, yung barbecue night natin, ayun sir, available. Start at ano sir, 5 p.m. onwards po. So mamaya, meron sir.
Meron ulit. <laughs>
Kaya tambay ka hanggang mamaya, sir.
Tambay.
Oh. So ayun guys, siguro hanggang dito na lang yung aking vlog. So maraming maraming salamat sa inyo. Sir Ken, maraming salamat dahil pinaunlakan mo akong mag test drive.
Sir, thank you po. Opo, no problem, sir. Oo. Oo, sir.
Sir, anong pangalan mo, sir?
Jeff po.
Jeff.
<laughs> Thank you, sir.
Maraming salamat sir sa pag-stay dito sa Royal Alloy.
Thank you.
Maraming salamat sa pagbo-vlog dito. Thank you, sir. Bye-bye. Sir, bye-bye.
Bye.
<laughs> Okay, thank you.
Thank you.
Bye-bye.